Nakilala na natin ang unang batch ng mga kumasa sa hamon ng Ortiva Top dito sa Luzon. Ngayon, kilalanin naman natin ang iba pang mga tandem contenders. Ako pong muli si Makata at bumabati ng isang magandang araw mula dito sa isang lugar na kung tawagin ay Pinitak, Palayan, Bukirin o Panagaraw. At mga katandem, tayo po ay muling bibisita sa mga tandem contenders na magsasaka na siguradong may pag-asa na magwagi at hiranging kampyon dito lamang sa Ortiva Top Sani Challenge Tandem Edition. Nagbabalik po tayo muli dito sa lalawigan ng Isabela sa Luzon para bisitahin ang ilan pa sa mga magigiting nating tandem contenders. Kilalanin po natin sila. Binisita po natin ang mga contenders upang ipaalam sa kanila na sila ay kabilang sa mga napili para sa Ortiva Top sa Ani Challenge dito sa Luzon. Samahan niyo po ako. Tao po, Mang Bonifacio. Hello po. Magandang lalaki po.
Ay, ano yan?
Opo. Kayo ba si Mang Bonifacio?
Opo.
Nanalo ho kayo ng isang imbitasyon para kayo'y makasali sa isang kompetisyon. Ito po ay larangan ng pagsasaka pa rin. Paramihan ng ani gamit po ang ating Ortiva Top at ang Armure.
Ay, salamat sa Ortiva at sa
Tandem po. Kilalanin din natin ang iba pang mga taga-Isabela na kumasa sa ating hamon.
Ako si Sinaida Castillo.
Ako si Eusebio Castillo.
Ang tandem ng Inanama, Alicia Isabela.
Ako si Froilan Ramos Roque.
Ako si Vicente Aurelio.
Ang tandem ng San Juan, Echague, Isabela.
Ako po si Maria Luisa B. Tolentino.
At ako rin po si Wilfredo Tolentino.
Ang tandem ng Cebu, San Isidro, Isabela.
Direction
Siya ni Jefferson Junio, ang tandem ng Carmencita Delfin Albano, Isabela.
Ako si Rowena Carino.
Ako si Domingo Soge.
Ang tandem ng Casili, Mallig, Isabela.
Ako si Alexander Bilaya.
At ako naman si Sergio Bilaya, ang tandem ng Manano Mallig Isabela.
Ako po si Benjamin Aligaykay.
At ako naman po si Eugene Padua,
ang tandem ng San Antonio, Kawayan, Isabela.
Narito pa ang ilan sa mga tandem contenders natin dito sa Isabela. Nakilala na nga natin ang lahat ng mga kumasa sa Isabela, pero hindi naman magpapahuli ang ilan pang mga natitirang tandem sa Nueva Ecija. Tara, kilalanin din natin sila.
Ako si Abundio Gabuni. Ako si Eduardo Malangan. Ang tandem ng Barangay Panabingan, San Antonio, Nueva Ecija.
Ako si Francisco Cornes.
Ako si Lolita Cornes.
Ang tandem ng Barangay Putot, Concepcion, Zaragoza, Nueva Ecija.
Ako si Samuel Gutierrez.
Ako si Reynaldo Cunanan Jr. Ang tandem ng Barangay San Isidro, Santa Rosa, Nueva Ecija.
Ako si Florentino C. Balbido.
At ako naman si Aurea Balbido, ang tandem ng Mallorca, San Leonardo, Nueva Ecija.
Ako si Roy Ramos.
Ako si Renan Barid.
Ang tandem ng Homestead 2, Talavera, Nueva Ecija.
Ako si Nestor Ramos.
Ako si John Esteron.
Ang tandem ng Homestead 2, Talavera, Nueva Ecija.
Ako si Arnold Del Rosario.
Ako si Jimmy Barria.
Ang tandem ng Santo Rosario, Santo Domingo, Nueva Ecija.
Ako si Gregorio Vicencio. Ako si Leon. Tandem ng Kalipahan, Talavera, Nueva Ecija.
Ako si Joy Ramos Sabacan.
Ako si Roland Lubrico.
Ang tandem ng Hula, Talavera, Nueva Ecija.
Ako po si Salvador Tuplano Jr.
Ako po si Nilo Azor.
Ang tandem ng Soledad, Santa Rosa, Nueva Ecija.
Ako si Rene Ricaña. Ako si Joel Franco. Ang tandem ng Soledad, Santa Rosa, Nueva Ecija.
Ako si Edmond Pobre.
Ako si Godofredo Apellido.
Ang tandem ng Barangay Apascual, San Jose City, Nueva Ecija.
Ako si Alan Pablo.
Ako si Elmar Santos.
Ang tandem ng
San Jose, Nueva Ecija.
Ako si Julie Rafael.
Ako naman si Jocelyn Rafael.
Ang tandem ng Caballero Guimba Nueva Ecija.
Ako si Nicanor Santos.
Ako si Alfredo Domingo,
ang tandem ng Burol General Natividad Nueva Ecija.
Ako si Sanilo Pabros.
Ako naman si Et Hukwong,
ang tandem ng Cabaruan Guimba Nueva Ecija.
But wait, there's more! Ito pa ang ilan sa ating mga Nueva Ecijano tandems. At nakumpleto na nga natin ang mga tandems na makakasama natin dito sa Ortiva Top sa Ani Challenge dito sa Luzon. Pero ang tanong, kakasama kayo mga katandem? At kumasa na nga sa hamon ng Syngenta at Ortiva Top ang ating mga katandem. Samahan niyo po kaming muli kasama ng mga tandem contender sa mga susunod na episodes. Ako pong muli si Makata. Simula pa lang ito ng laban dito sa Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition.